Buhay pa to? Uy, buhay pa. Humihinga pa. Huwag kang mag-alala. Sandali lang. Huwag akong magpanik. Sa wakas, nakita din kita. Kaya tagal kitang hinahanap. Walang hiya yung matanda. Mga idol, buhay pa to. Oh, bangon, bangon. Miss Lit. Miss Lit. Bangon ka. Okay ka lang ba? Uy, ano nangyari? Awa ka naman. Ha? Oh, huwag kang mag-alala. Ano yan? Ha? Sandali. Anong ginagawa mo? Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Oh, aray ko. Ano yan? Uy, anong ginagawa mo? Miss Lilith, huwag ngayon dito. Mapapahamak pa tayo dito. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. And welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So ngayong araw na to mga idol, kahit umuulan ngayon, kahit ambon po. At yan o, medyo malakas yung ulan ngayon. Pero mag-update pa rin tayo at balikan natin ulit yung matanda na kung saan tinago o dinala yung babaeng maganda na gusto sana nating tulungan. So ngayong araw na to, sana samahan nyo ko sa lahat ng nakapanood. Ngayon, sana po i-click niyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So samahan nyo na ako ngayon mga idol, mag-update tayo dito sa area na to. Kahit umuulan po, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Samahan niyo po ako. At siyempre huwag kalimutan po mag-subscribe. So sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at i-click niyo ang bell button, no? Yun lang po, at samahan niyo po ako ngayon hanggang sa dulo ng video na to. Tara! So ayan mga idol, samahan niyo po ako ngayon. Kahit umuulan po, patuloy pa rin tayo sa ating pag-update at hanapin natin yung babae at saka yung matanda na dumukot sa babaeng magandang palagi nating binablog, no? So shout out sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng mga followers natin sa Facebook, lahat ng mga subscribers natin sa YouTube. Maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta. At sa vlog na to, sana samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. At sana po makita natin yung babae at matulungan na natin. At may konti lang akong sasabihin mga idol, kasi may nag-comment po talaga sa vlog ko kahapon na kung saan yung matanda nakita ko ay ang sabi po niya, "Sir, shout out ma'am, shout out po sa inyo." Ang sabi po kasi doon ay parang nadismaya daw siya kasi daw kahit matanda ay hindi ko daw kayang hulihin. So ganito po yun ma'am, sir. Hindi po basta-basta yung pagbablog po dito. Unang-una po, marami po ang mga kababalagan sa area na to.
Maraming mga makamandag na mga hayop. Kaya po, manmanan muna natin. Tsaka, hindi muna tayo agad susugod. Baka magpakamalan po natin na normal lang na tao yun. Kasi baka mapahamak po ako. Kaya po ngayon sa vlog na to, manmanan natin. Kaya, gaya po ng mga vlog po natin mga idol, kung napanood ninyo, ay palagi kong minamanmanan bago po tayo susugod, no? Kapag nakita na natin yung aswang or yung purpose po natin ngayon is ano yung babae. No, yun lang po. So hindi naman po ako galit, ma'am, sir, nagpapaliwanag lang po ako. Pero maraming maraming salamat pa din sa inyo na walang sawang pagsuporta. Kaya gaya ng sabi ko, kahit umuulan ngayon, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya nga medyo ano na nga ako eh, napapagod, pero patuloy pa rin tayo. Kaya humingi po ako ng support po sa inyo. Sana po panoorin nyo to, ang video na to, kung anong mangyayari. Tara, samahan nyo ako. So ayan, no. So dito mga idol, ipapaliwanag ko lang po sa inyo ulit na dito nakapunta na ako at marami na nangyari sa lugar na to. Marami ng patayan, mga aswang, mga kakaibang nilalang, no? Pero dadaan pa rin tayo dito kasi ito yung shortcut din, isa sa mga shortcut kung saan mapunta natin yung kubo, yung bahay na viral po. Pwede daanan doon mga idol, pwede tayong dadaan doon. Bababa lang tayo ng konti at dadaan tayo doon. Pwede doon sa kabilang bundok, pwede rin dito pa straight, no? So ayan, gusto ko lang ipaliwanag sa lahat ng mga viewers kasi marami tayong mga baguhang subscribers na nanonood ngayon. Kung marami kayong katanungan, panoorin niyo po yung mga past video natin. Nandoon po yung kung bakit palagi kong binabalik-balikan yung babaeng maganda. Unang-una talagang may gusto na ako sa kanya mga idol, no? Kasi maganda talaga siya. Maganda yung body niya, makinis yung ano niya, kahit black beauty po siya. Kaya yun. Kaya nga binabalik-balikan natin at gustong tulungan, no? So samahan niyo ako ha. Ito mga idol. So dito, dadaan tayo dito. Subukan natin. <clears throat> Wala. Nangyari dito? Ba't naputol to? Naputol, no? Parang may pumuntang tao dito. Talagang ano yung ano dito ah. Uy! Ano yun? Parang may taong umiyak at humingi ng tulong. Sino yun? Saan yung banda?
Saan yun? Tao po? May tao ba dito? Tao po? Kasi parang may narinig akong sumisigaw. May tao ba dito? Ha? Humingi ng tulong ba? May tao ba dyan? May tao ba? Uy! Ano eh? Hala! Sino to? Uy! Hala! Miss Lilit? Uy! Ano ginagawa mo dyan? Mga idol, nangyari sa kanya? Nandito lang pala siya. Buhay pa to? Uy, buhay pa. Humihinga pa. Huwag kang mag-alala. Sandali lang. Huwag ako magpanik. Sa wakas, nakita din kita. Kahit tagal kitang hinahanap. Walang hiya yung matanda. Hala, mga idol, buhay pa to. Oh. Bangon, bangon. Miss Lit. Miss Lit. Bangon ka. Okay ka lang ba? Uy, anong nangyari? Kawawa ka naman. Ha? Oh, huwag kang mag-alala. Sexy ka pa rin kahit ganyan ka. Huwag kang mag-alala, ha? Anong nangyari? Ha? Oh. Sandali lang. Miss Lilit, anong nangyari sa'yo? Ha? Huwag ka maging aswang ka. Ha? Hmm? Eh, anong nangyari sa buhok mo? Kawawa ka naman eh. Yun mga idol. Oh. Oh. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Sandali lang ha. Diyan ka muna. Huwag kang alis. Oh, huwag kang umiyak. Bakit ka umiiyak? Ha? Huwag ka nang umiyak kasi nandito na ako. Tutulungan kita, Miss Lilit. Tutulungan kita. Huwag kang mag-alala. Hindi ka lang. Ah, ha? Sandali. Oh, bakit? Ha? Huwag kang mag-alala ha. Teka lang. Anong gagawin natin? Dito tayo. Tara, sumama ka sa akin. Tayo, tayo, dali. Tumayo ka. Bilisan mo, tumayo ka. Tumayo, tumayo, tayo, tayo. Oh, sige, itago mo muna yan. Huwag ka munang pasiksi-siksi. Ha? Itago mo na yan. Dali ka. Oh, wag kang tatakbo ha. Hawakan kita. Sige, wag kang tatakbo. Kay tagal na kitang hinahanap, kawawa ka naman oh, ang dumi-dumi mo na. Wala ka nang ligo, mga ilang ano na ba yan? Ilang linggo na. Oh, kawawa na siya mga idol oh. Ang dami ng ano. Kawawa nga talaga itong babae na to. Wala nang ligo. Sige, upo ka dito. Dito, dito. Dito ka. Diyan, upo ka dyan. Para hindi ka mano. Oh. Ano mo yung ano mo? So, ayan ha. Miss Lilit.
Marami akong katanungan sa iyo ngayon. So ayun mga idol. Sa wakas, akala ko sinong humingi ng tulong. Eh, nahimatay pala itong yung babae na ito. Si Miss Lilith, nahimatay doon sa ano. Ay, Diyos ko. Iniwan ng matanda. Marami at tayong katanungan. So ngayon, Miss Lilith, anong nangyari? Ha? Saan na yung matanda? Baka nandito. Ha? Baka nagtatago. Baka nagtatago siya. Baka nandito. Ah. So ayan. Ngayon nakausap na kita at nakita. Huwag ka nang aalis. Ha? Huwag ka nang aalis. So anong nangyari? Ha? Kawawa ka naman oh. So ayan mga idol, kawawa na talaga siya. Pero sexy-sexy pa rin si Miss Lilith. May dahon pa ngayon yung buhok niya. Kawawa ka naman. Oh. Dapat maligo ka ha. Maligo ka. Maligo ka. Hala. <clears throat> Dapat maligo ka talaga. Ha? Oh, bakit? Nangyari sa'yo? Ha? Oh. So ayun mga idol, sa wakas nakita ko na itong babae. Ang tagal ko nang hinahanap. Pero wag kang, ano pa rin sa mga idol. Parang nangangamoy dahil walang ligo din. Oh. Baka may nagtatagong dito. Nagtatago ba sa ilalim ng mga damuhan? Oh. So ayan, kawawa, umuulan pa naman ngayon. So ngayon nang nakita na kita, tutulungan kita. Ha? Tara, alis na tayo. Alis na tayo. Oh, bakit? Bakit mo ko hinihila? Ha? Anong nangyari, ha? Bakit mo ko hinihila? Bakit mo ko hinihila? Miss Lilith, bakit? Nangyari? Ah, sandali lang. Ah, oh. Ah, ano yan? Ha? Sandali. Anong ginagawa mo? Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Ah, sandali lang. Oh, aray ko. Ah, ano yan? Uy, anong ginagawa mo? Miss Lilith, huwag ngayon dito. Mapapahamak pa tayo dito. Ha? Sandali lang. Ay. Ah, napaka-hot niya mga idol. Kahit umuulan ngayon, pero ang init-init ng kanyang katawan. Huwag muna ngayon. Kasi delikado pa tayo. Aalis doon muna tayo sa safety na lugar. Huwag dito. Ha? Gusto mo? Gusto mo ba? Diba? Diyos ko. Na ano na yata to si Miss Lilith. Talagang grabe na ang kanyang ano ba? Oh, init ng kanyang katawan. Sandali lang. Diyan ka lang. Huwag kang aalis ha.
Titingnan ko muna dito, baka may mga tao, mapapahiya tayo dito. Eh, sige na nga. Sige, dito na. Ilagay ko muna ang camera dito, ha. Ilagay ko muna yung camera dito. Oh. Sandali lang. Sige, maghubad ka na. Maghubad ka na. Sige, maghubad. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo na yan. Sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo yan. Diyan ka. Diyan ka, diyan ka. Higa ka, higa ka dyan. Higa ka, higa. Higa. Higa ka muna. Gusto mo ba yan? Gusto mo? Gusto mo? Hmm? Kay tagal na kitang ano, hinihintay. Kay tagal na kitang hinahanap. Sige. Sige, dyan ka lang. Sige. Humiga ka, humiga ka. Para mas mabilis tayo. Dali. Sige, hubarin mo yan. Hubarin mo, hubarin mo. Sige. Hubad, hubad. Sige, Miss Lilit, ganyan. Ganyan talaga. Siguro matagal ka nang naghihintay, no? Talagang matagal ka nang naghihintay. Ayan, sige, ayan. Sandali, sandali lang. Sandali. Sandali lang. Sige na. Sige na. Malapit na. Miss Lilit. Ay, talagang inaakit mo talaga ako. Walang hiya ka. Isuot mo na yan. Huwag mo na yan tanggalin. Ay, nako mga idol. So ayan. Tabi-tabi po sa inyong lahat. Hindi talaga, hindi ko napigilan. Talagang hot na hot at ang init kahit umuulan. Yan mga idol. Iba yung expectation ko ngayon. Akala ko makikita ko yung matanda. Pero ito palang babae ay nakita ko. So hindi kami magtatagal dito. Kukunin ko na to para hindi na makuha ng matanda at hanapin natin yung matanda kasi alam ni Miss Lilit yung bahay ng matanda. So Miss Lilit, saan nakatira yung matanda? Ha? Saan nakatira yung matanda? Ituro mo, saan banda? Ha? Saan nakatira? Ah, sige. Parang doon na yata banda mga idol. Ay, nako. Huwag kang mag-alala, Miss Lilit. Tutulungan kita. At aalis tayo dito. Bangon na. Tara. Alis na tayo dito. Dali. Bangon na. Dali ka na.
Sige. Oh, ay, kahit walang ligo, medyo maamoy mga idol, pasintabi. Pero okay lang. Oh, wala nang yan, naka ano na, grabe na talaga, parang nasaniban na yata tong babae na to. Oh, wala pa, na walang ano, nakapaalang, walang tsinelas. So ayan mga idol, kasama ko na ang babae ulit at nagpapasalamat ako dahil nakita ko siya na nahimatay, pero may kapalit naman. Grabe, napakahigal niya mga idol talaga sa mga ganito kasi parang matagal na kasi hindi siya na ano yung asawa niya. So ngayon pinagtitripan na naman niya ako. Pasensya na. Pasensya na mga idol ha. Pasensya na. So yun lang po. Update ko kayo sa lahat ng mga viewers natin. So ang video na to ay medyo masilan sa mga bata, kaya nga huwag niyo papanoorin yung mga bata mga idol ha. So yun lang po, at sana samahan niyo ako kasi marami pa akong itatanong sa babae. Sa wakas, nakita na natin siya. So ngayon, ang matanda na lang kasi baka malaman niyang nagsasama kami sa ano, magkagalit yun, baka balikan ako. Yun lang po mga idol, kaya update ko kayo sa susunod. Pahinga muna tayo. Miss Lilith, huwag mo kong iwan.